Meron daw kaninang parang kamote na kinakain yung sa mga Chinese. Ano ba yun? Sa mga Chinese ko yung nakikita eh. So, bibili kami. Tapos kakainin natin mamaya. Tingnan natin kung anong lasa.
Ako rin. Saka si Walter. Sila Ate Rob.
Malapit lang naman pero natamad ma <laughs> lakad tong aking kasama.
Ito pa. Akala ko pumunta sa bukid eh.
Oo.
Wala siyang pan.
Tok tok.
Tok, tok, tok. Ay, ginagawa.
Ate Sita, may ganun, mayroon pa po kayong ganun sa binili ni Tita Beng?
Sabi niya.
Yung parang kamote po.
Ah, ano ba yung ganon?
Ah,
Ah, kalimutan ko na rin pangalan eh. Ya.
ya, parang yaikon, parang
Ya. Parang Yakult, <laughs> Yakult.
yakun, ya, parang
Yakol, oo, Yakol. Sabi nung pan kanina.
yakul po ba?
Nandito na yung order mong Yakol.
Ito pa pala. Ayan, ito na po yung nabili namin. <laughs> Ayan.
Yung mga ako nito.
Diyan. Sige po. Ah, ano mga Chinese? Guys, comment nga kung ano to. Kung ano to. Hindi, hindi, hindi ko ano kung daikon, yakun. Hindi ko talaga maano. Nakikita ko to sa mga vlog pa.
Ayun ba to, Andre?
Kakape na sila. <laughs> Ito yung sili. Nakatikim na ba kayo nito? Mukha siyang kamote, di ba? Yan, oh. Mukha siyang kamote, pero hindi daw to kamote, kundi yakun kung tawagin. So, ganyan siya. Yung napapanood nyo sa mga Chinese na ano, sa mga Chinese na nagbablog, yung hinihila nila na ganon, tapos eh, ina, binabaltan nila. Ito daw yun. So, titikman natin. So, ganito siya. Mukha talaga siyang kamote. Ang pangalan ay yakun. First time ko lang din makakakain ito. Then, tingnan natin kung masarap. Ay, para siyang ano, oh, ma, ma para siyang may asukal. Alam mo yung parang binabad sa asukal. Ganon. Ganon yung itsura niya. Para may pagka-brown. Ngayon lang din natin to. Ngayon natin matitikman. Para talaga siyang kamote, pero hindi pala siya kauli, kauli, kauri ng kamote. Kaka-amaze, no? Hinugasan ko naman na to. And, bago natin binaltan.
Hugasan ko pa rin. Mga dalawa lang muna yung babaltan ko. Ay no, medyo nag-itim-itim na siya. Eh di ko may hahalin tulad mo pala siya. Para siyang ano, no? Para siyang singkamas, ganon. Kasi parang ma-water content din siya eh. Ngayon, padilim na. Kaya medyo malabo na siguro yung video ko. So, ayan. Tapon ko muna to. So, kainin na natin. Ante, try mo yakun.
Ano yan?
Parang kamote siya, no? Hmm?
Ano yan? May bibili.
Gusto papa? Yaman siya.
Ano ba yan?
Yakun.
Yakun, saan din nila ano? Saan tinatanim?
Galing to kay Ate Sitang. Binili ko Ate Sitang.
Tanim nila?
Dire.
Binili din.
Hindi, hindi intindihin niyo muna yung mga customer ng mga Gcash daw eh.
Ito ate. Ay!
Gamot daw sa kanto? Gamot.
Nakauwi ako ng ganito. Ng ganito. Para sa papaya, no? Sabi ko, itatanim ko itong isa rito eh. Baka sakali tumubo. Nalaglag. Kumain ng ganito.
Ha?
Di pa ko kumain ng ganito. Baka mahulog naman.
Ang lasa niya, para siyang ano? Ang singkamas na may pagka-apple yung ano niya. Yung texture.
May tubig.
Hindi ako makapag-work, maraming nabili.
Oh, naubos na ba yan?
Really? Ang sarap talaga niya.
So, i-search natin kung ano yung yakun. Para namumukbang ako. So, ang yakun ay yakun is a root vegetable, not a fruit. Hmm? Native to South America. Ito pa yung mga health benefits ni yakun. Gut health. Regulate the blood sugar. Weight management. Boost immune system. Improves the bone health. O, pati pala metabolism. Galing, no? Medyo matamis siya ng konti na may pagka, alam mo yung earthy taste? Ganon. Parang sa singkamas, yung ganon, may naaalala sa akin parang earthy flavor. Oo, ha. Tapos, yung water content din niya, madami. Kapag kinagat mo siya, parang may pag, parang may lasang apple din, gano'n. Hmm. Tatry ko magtanim. Hmm. Yun lang guys, bye-bye.